Yan, good morning mga birdkada. Yan, after natin magpatuka, syempre magbibigay tayo nito. Ah, M W F ako nagbibigay nito sa mga ibon natin, sa mga young bird, no. So sa mga nagtatanong ko anong ginagamit ko para sa mga young bird natin, ito yung sagot. Ayan, Victory Digestion Pills, ah, multivitamins at calcium lactate, no. Ayan, pula, puti at itim, no. So ganito kalaking inakay, nagbibigay na ako, pwede na to. Ito yan, nasusubuan na yan, ganyan kalaki. Yan, kaya na lumunok niyan. Ayan, ganito kalaking inakay yan. Kaya na yan. Tapos ayun, yun pa, yan, susubuan natin yan. At ito, yan, susubuan din natin. At saka yun nandito. Yan, so tara, subuan natin sila isa-isa. Let's go! <laughs> Haba naman. So ganito kalaki mga birdkadang inakay, pwede na subuan. Calcium lactate, nakakalunok na to eh. Yan, di na siya mabubulunan. So subuan natin. Pakita ko sa inyo. Ayan. Isa-isa lang, syempre, para ano, yan, oh. Lagay nyo lang sa bibig niya. Lulunukin niya ng kusa yan. Ayan. Oh. Lulunok niya ng kusa. Diba? Oh, ayos na. Ganito kalaki hanggang maipasok sila sa ano, sa Flyers Loft. Nagbibigay tayo niya, no, mga birdkada. Pag nasa Flyers Loft na sila, hindi ko na binibigyan ng mga vitamins, no. So yun ang process natin kasi pag nasa Flyers Loft na sila, uh, ginagawa natin doon, pinapatibay na natin sila sa immune system nila para sa mga sakit doon at pinapalakas natin yung baga nila sa rondahan, no. So yung pagbibigay ng vitamins habang maliit pa sila. Pero pag nandun na sila, pang digmaan na sila doon, no? Patibayan na yon. Kung sino ang mahina, syempre magkakasakit. So matira matibay sila doon. Hindi na ako nagbibigay ng vitamins. Makakatikim na lang sila ng vitamins sa tubig, yung electrolytes, no. So yun lang tips natin. Yan. So gaganda ng sukat ng mga inakay natin, no. Ayan, no. Anak ni Red Bar one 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 to at saka ni Red one one three, no. Ayan, ganda ng sukat ng mga inakay natin. Pantay yung laki. Ayan, subuan lang natin. Ganyan lang mga birdkada, oh. Nilulunok na lang ng kusa yan. Pag nilagay nyo sa bibig nila. Okay na. Vitamins na. Three times a week, no? Sabay-sabay ko binibigay. Kasi tamad tayo, no? Hindi natin inaaraw-araw. Pwede araw-araw gusto nyo. Pula, Monday, tas puti naman sa Tuesday, no? So, ako hindi. Isang bigayan lang, three times a week. Minsan nga, two times lang eh. Pag nakakalimutan ko, hindi ko na susubuan, no?
Yan, ito naman, full sibling ng Tacloban bird natin, no? Yan, ni Mindo at ni Red three oh eight, no? Napakaganda ng nilabas, ayan, no? Tignan nyo naman, red check siya na white light na kakaiba yung pagka, ano niya, parang color yellow siya, no? Yan, ang ganda, no? So, ito, stock bird. Hindi ko na siningsingan ng panlaban dahil natuwa ako sa kulay niya, no? So, ito, gagawin natin future breeder tong inakay na to. Pero, syempre, bigyan natin ng vitamins yan para lumaking malusog. Yan. Subuan nyo lang. Ganyan lang. Okay na, okay na. O, di ba? Ayos na. Yan. So, ito naman yung nestmate niya. Ito, white naman, no, mga birdkada. Na may konting bahid ng brown. Ayan, no. Brown na medyo gray. Ayan. Ito panlaban, mga birdkada. Sa susunod na summer race, no. So, subuan din natin. Ayan. Ibigay nyo lang sa bibig. Lulunukin na nila ng kusa yan. Ayan. Oh, ito nyo. Oh. Nilulunok niya yan. Lulunukin niya ng kusa yan. Pag nilagay niyo sa bibig, oh, okay na. Diba? Ganun lang, mga birdkada. So, sana may natutunan kayo. Pwede nyong gayahin. Uh, basta walang sisihan pag gumulong at may balatuhan pag nagtamasa, syempre. Yan. Yan. So, so hanggang ganito kalaki, sinusubuan natin, mga birdkada. Ito kasi hindi pa nalilipat to sa flyers, no? Ayan. One month na to. Nawalay na yung inakay. Ayan. Habang pinapatibay ko pang kumain, sinusubuan ko pa to, syempre. Nandito pa siya sa breederan eh, no? So, sinusubuan pa natin to. Ayan. Bago ilipat sa flyer, binibigyan natin siya ng bakuna, no? Binabakunahan na natin siya. At yun na yung pinakalas na makukuha niyang ano, pang protection sa katawan niya. Pag nasa flyer na siya, bahala na siya doon, patibayan na ng mga birdkada kasi binigay na natin lahat ng vitamins para sa kanya nung maliit pa siya, no? Kaya kailangan niyang tumatag doon, no? Sa flyers loft. Wala nang bebehan doon pag nasa flyers loft na siya. So itong inakay na to is hindi ko ililipad. Yan. Bigay natin, bibigay ko to doon sa partner ko, kay partner Joel Geronimo. Yan, kasi nagbigay siya ng singsing sa akin, no? Ayan. Lipad niya to. Ang ganda niya, no? Kulay Jansen Relax, Blue Bar White Flight. Yan. Yan. So yun, nandito naman susubuan natin, mga birdkada. So may inakay tayo dito.
Yan, ganda, oh. Red check mga birdkada. Yan. Ito anak naman ni Red three oh eight mga birdkada, cross dun sa Anson Ong. No? So gandang young bird niya. Red check. Si Red three oh eight lang pala makapagpalabas ng mga brown dun sa Anson Ong bird natin, no? Kasi nakaraan puro ano nilalabas eh. Puro blue bar, no? So ngayon nakakatatlong clutch na tayo, puro brown. Ay, nakakadalawang clutch na puro brown nilalabas. Ayan, ito red check. Yung nakaraan puro ano, puro red bar. Ito red check na. Ganda, oh. Naka isang clutch pala ako doon kay one one one, red bar one one one, o nakakuha rin tayo ng isang red bar. Pero the rest ng inanak nila, puro blue bar. So ngayon, ganda, nakapagpalabas tayo ng red check. Ito naman yung anak ng ating ano, yan, Catbalogan bird, no? So Catbalogan bird naman to. Pare sa MacArthur line ng tropa natin. No? So puro mga re, ano, blue check ang nilabas, no? Puro blue check. Ayan, no? Blue check o black check, eh, no? Nilabas. Dalawa, magkasing laki. Ito yung isa, oh. Ito parang mas dark. Yan. Ano to, cross ng puro pang long distance yung lahi niya. Catbalogan tsaka ano. Catbalogan, tatay ng Catbalogan bird natin yung ano, yung tatay. Tapos yung nanay naman, ah, kalahi ng mga MacArthur winner nung ating tropa, no, bigay sa atin yon. Ayan, so ganda, oh, mga inakay nila. So ito yung last natin, anak ni Agnus. Yan, ito anak nung brown natin na binigay kay Panyolop. Nag-iba yung kulay, no? Black check yung nilabas ngayon. Black check white flight. Yan. Sunog, no? Nasunog. Na-overcook siya. Hindi nag-brown. Yung unang inanak nito, red check parehas, no? Red check na pied na may white flight. Ngayon, walang nilabas na pula. So, yung isa nito na ikal ko, no? Kasi hindi ko siya trip. So, isa lang pinabuhay natin. Ayan. Na-overcook siya, oh. Sunog na sunog mga birdkada, pati mga paa, oh. Overcook. Ang gandang inakay nito, solo lang. Checkered white flight na may puti sa ulo. Kakulay niya yung mga kapatid niya. Itim lang to, hindi brown. Ayan.